Hello everyone! For today's video guys, so palagi na lang tayong prito ng manok at saka adobo. So itry naman natin na magluto ng kinamatisang manok. So dahil marami akong kamatis na napitas galing sa aking garden, so magluluto po ako ngayon. So nagpainit ako ng mantika. Kapag kainit nito, sinangkutsa ko na yung bawang, sibuyas at saka luya. Then, sinunod ko yung kamatis. Then, after that, medyo luto ng kamatis, nilagay na natin yung ating manok or chicken. So, ang gamit ko is chicken legs and wings. So, ayan. Ihalo-halo lang natin siya hanggang sa maluto ang chicken. Medyo luto na. Then, takpan natin yun. Then, lagyan natin ng toyo. Then, i-mix again. Haluin ng haluin. Then, lagyan natin ng water para pag mas lalo siyang maluto, guys. So, pakuluin lang natin nun. After pagkulo, sa tingin natin medyo okay-okay na, luto-luto na yung ating chicken. Nagtimpla na ako na. Since wala akong magic sarap, so yung gamit ko is gourmet. Tapos, naglagay din ako ng 1 teaspoon of brown sugar. Then, pamintang durog. So, mahilig ako sa pamintang durog, guys. So, dinamihan ko paglagay ng pamintang durog. So, ayan. Then, after that, lagyan naman natin siya ng salt. So, yung salt natin is, itaktak natin ng itaktak. Pero, mag-ingat lang na hindi madamihan. Parang pagmamahal lang yan, itaktak, charot. So, yan. Then, haluin natin para ma-mix yung mga pangpalasa na nilagay natin. Then, after natin pag-mix, takpan natin ulit yung ating niluluto para maluto pa siya. Yan. So, and then, after 5 minutes, nilagay ko na yung ating mga gulay or vegetables. It's up to you guys kung anong gulay ang ilagay nyo. Yung akin is repolyo at saka yung bok choy. So, ilagay lang natin to at pakuluan ko lang to ng mga 5 minutes. Takpan natin yung ating niluluto. Then, ayan, haluin lang natin siya. Then, takpan ulit. Then, Malapit na itong maluto. Pagkaluto nito, kakain na tayo ng dinner. So, luto na yung ating niluluto, kinamatisang manok or chicken. So, this is delicious, guys. You should try it. So, thanks for watching, guys. Please like, follow, and share. Bye!